Para sa aking tanghalian, nagisa ako ng bawang, sibuyas, kamatis with luya. And then, nilagyan ko siya ng, ano nilagay ko dito? Miso. Ayan. Tapos, nilagyan ko rin siya ng gabi. Ayan. Kasi ito na yung pinakakanin ko, yung gabi, tsaka itong okra. Ayan, hayaan lang natin maluto muna yung gabi. Nakabili ako ng isang buong uh, pampano. Pampano nga ba ito? Oo nga. Yung kalahati, ipiprito ko. Itong kalahati, isisigang ko. Tapos ito namang bataw, tanim ng manugang ko to doon sa aming garden. Eh, sayang, di ba? Ang ganda, no? Wala ka nang makikitang bataw na puti. Ito yung original na bataw. Fresh na fresh from the garden. Hintayin lang natin siyang maluto yung gabi, no? Malapot na eh. Kasi nagsama na yung lapot ng okra at saka yung gabi. Hmm. Diba? Dalawang klase pa rin nabili kong gabi. Isang puti tsaka isang parang violet. Amoy na amoy na ang sarap. Pwede na natin ilagay itong aking ulo ng pampano. Pampano nga ba to? Oo, pampano nga. Baka mamali ako ah. <laughs> Ayan, ito yung ating bataw. Siyempre, ang aking sinigang Knorr. Sinigang sa Knorr, di ba? Kasi wala akong mabiling sampalok na bunga. Kaya itong kalahati, hindi naman ako naglalagay ng isang buo, kalahati lang. Yan ang ating pangpapaasim. Itong kangkong. Ayan. Sold na yan sa ating sinigang. Lumapot na siya, no? Siguro dapat dagdag ko pa ng konting uh, tubig. Pero hindi na, okay na yan. Pag nalanta naman tong kangkong, diba? Kataon na yan, naluluto yung ating ulo ng pampano. Ito ata, ata yung cultured pampano eh. Sobrang mahal. Hmm. Ayan. Hintayin lang natin siyang maluto. Tapos, pag lutong-luto na siya talaga, kung gusto ko kasi lutong-luto yung, yung kangkong. Then, ilalagay na natin yung sinigang na sampalok sa Knorr na powder. Alam niyo kung magkano to? one eighty yan. Yung kalahati ay piprituhin ko bukas. Meron naman ako ipapartner doon. Hindi ko naman kasi kayang ubusin yung isang ganyan. Ulam ko na to hanggang mamayang gabi, pero walang kanin. Yan lang ang kakainin ko hanggang maghapon. Saan ka pa? <laughs> Sarap, ano? Ayan, lapot to.
Ito na, di ba? Lagyan na natin itong ganito, pansigang natin. Ayan. Ayoko ng sobrang asim. Kaya nga isang pack na ganito, dalawa sa akin yun, dalawang lutuan. Ganyan lang siya. Kaya kayo din, magluto rin kayo ng ganito. Healthy, delicious, yummy. Kaya nga lang, napakamahal ng isda. Sobra. Kung wala kang dalawang daan, hindi ka makakabili ng isdang ganito, ah. Ang isa, eh, four hundred ang kilo. Ayan. Okay, malapit na akong kumain. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye. Kain na po tayo.